So ngayong araw nga pala guys ay dumating na rin yung kinahihintay kong parcel. Last month ko pa to in-order pero ngayon lang dumating. Kaya hindi na ako nagsayang ng oras, in-unboxing ko kagad. Kaya nga pala ako napabili nito dahil kailangan ko nga pala to sa computer shop. Ang tawag nga pala dito sa binili ko ay multi-cooker. Para nga pala tong rice cooker pero marami ka nga pala pwedeng lutuin. Kaya ako nga pala nalaman tong product na to dahil marami nagko-comment sa comment section. Natatakot kasi akong gamitin yung butane gas baka kasi sumabog. Kaya hindi na ako nagdalawang isip, binili ko kagad to. Yung laman nga pala sa loob nito ay Scotch Brite tapos wooden spoon. five liters na nga pala itong binili ko para marami akong pwedeng lutuin. Baka kasi mamaya sunod-sunod yung pag-order sa akin ng pansit canton. Siguro hanggang limang piraso ay kasya dito. Bago ko nga pala ito mapuno ng tubig, naka isang minuto ako kakahintay. Meron na nga rin pala tong switch, low, medium, and high. Kaya maganda to kapag magpapalambot ng karne. So syempre, dahil magpapakulo nga pala ako ng tubig, nilagay ko na nga pala to sa high. Nag-timer na nga rin pala ako para malaman ko kung gaano siya katagal magpakulo. Dahil punong-puno nga pala to ng tubig, napakatagal nga pala ng pagpapakulo niya. Inabot pa kasi ng ten minutes bago uminit yung tubig. Mainit nga lang pala yung tubig pero hindi pa siya nakulo. Pero after seventeen minutes, doon na nga pala siya kumukulo na kumukulo. Nung una nga pala guys, natatakot ako kasi amoy plastic yung usok niya. Siguro normal to dahil bago pa. Wala nga rin pala siyang lasang plastic kaya feeling ko ay safe to. Ang swerte ko kasi sa unang gamit ko nga pala ay hindi siya nasira. Bigla nga rin pala ako nag-alala kasi baka masunog din yung lamesa. At buti na lang guys ay hindi siya natulad dun sa nagsamgyup ako. Hindi nga rin pala uminit yung lamesa kaya proud ako sa product na to. Halos eight hundred pesos ko nga rin pala to nabili kaya sana magtagal sa akin. Nilagay ko na nga rin pala to sa eco bag dahil pupunta na nga pala ako sa computer shop. Naulan na nga rin pala ngayon kaya nagdala na ako ng payong. Tuwang-tuwa na nga rin pala ako dahil sa wakas makapagbenta na rin ako ng pansit canton. Nagiging madalas na nga rin pala na walang customer tuwing hapon. Kaya nagmumukha madilim tuloy yung computer shop. Ganito siguro yung business, hindi palaging mabenta. Hindi ko maiwasan na malungkot dahil nasanay ako na puno lagi dito. Pero sabi nga pala ng mga viewers, stay positive lang. Alas singko pa lang naman ng hapon kaya mahaba pa yung araw. Nagbubukas nga pala kami ng eleven A M at yung kinita nga pala ngayong araw ay three hundred eighty-four pa lang. Siguro dahil bakasyon ngayon kaya wala mga pera yung mga bata. Maya-maya nga pala may mga dumadating na rin mga player. Kaya hindi na ako malulungkot dahil mag-isa na naman ako. Naging sunod-sunod na nga rin pala yung pagdating nila kaya sabay-sabay na sila naglalaro. At ito na naman yung nilalaro nila, Left four Dead. Mga kalaban nga pala dito, mga zombie, kaya mas masaya kapag may kasama. Nakaramdam na nga rin pala ako ng gutom kaya kakain na ako. Ang ulam nga pala namin dito ay tosino. Ulam nga rin pala namin to kanina kaya naumay na ako. Kaya bibili na lang ako ng ulam dito sa may Berks. Ang plano ko nga palang ulamin dito ay itong sisig. Dahil mura lang to at marami ka nang mauulam. Kumuha na nga rin pala ako ng gloves para magkakamay na lang ako sa computer shop. Ito talaga yung pinakaantay ko kapag nagbabantay ako ng computer shop, yung pagkain. Kapag kasi ako yung nagbabantay dito, feeling ko ang bilis ko magutom. Buti nga guys, hindi ko kinakain yung mga paninda namin dito. Malamang lugi na siguro kami. Kaya guys, kain tayo, huwag kayo magpalipas ng gutom. Nagbabalak na nga rin pala ako magpataba dahil nababawasan na yung timbang ko. Siguro dahilan no ay lagi ako nagpupuyat dito sa comshop. Nainom na nga rin pala ako ng vitamins at nakain na rin ako ng prutas. Baka kasi mamaya magkasakit ako, mahirap na. Hindi ko nga pala muna inubos yung kanin ko para kakain pa ako mamayang gabi. May mga tira pa naman ako ulam kaya wala na akong paproblemahin. Kaya ayun lang, thank you for watching. Bye bye!